Nagulat ka ba sa balitang hiwalay na si Miley Cyrus at Liam Hemsworth? Ang simula ng kanilang katapusan malamang ay ang Video Music Awards nitong taon kung saan hindi mapigilan ni Miley ang kanyang dila at ang kanyang pag-twerk sa kalalakihan ni Robin Thicke. Idagdag ito sa atensyon na nakukuha ng kanyang We Can't Stop video at hindi na rin kagulat-gulat na ang kanyang relasyon sa tahimik na si Liam ay hindi matutuloy sa altar. Dahil kahit ano pang gawin ni Liam ay hindi niya maitatanggi na ang Miley na nakilala niya sa The Last Song na sobrang sweet ay ibang-iba na sa Miley na nakikita natin ngayon. Mabilis na nag-mature si Miley at mukhang hindi na talaga ito magpapaawat. At hindi rin niya alam na kontrolin ang kanyang dila. May doktor ba kayong kilala na makakatulong sa kanya? Pakiiwan na lang ang impormasyon sa comment box.